Maayong adlaw mga gaw. So time out muna tayo sa ating munting babuyan. Dito muna tayo sa ating munting manukan. So yung dalawang pato, yung mga manok pantari. So hindi lang po yung yung mga baboy meron tayo, meron din po tayong munting manukan din po. Yan, lalaki na po ng mga itlog. So isa sa isa po sa mga pinagkakaabalahan ko is ito po yung layer. Soon to be, mapaparami ko rin po itong mga pato ko. At yung mga manok panabong, so for breeding purposes lang po yan para makapagbenta rin po tayo kasi sa presyo po dito is may kamahalan po. Yan. Shout out sa'yo sa tiyuhin kong sabungero. Binigyan, binigyan ako ng pangmateryales na white kelso. Ayan ho. Yan. So, isa, sa, isa po sa mga pinagkakaabalahan ko is ito po. So, soon, ilalagay ko doon sa loob ng free range yung aking mga pato at sa susunod sana makakabili tayo ng mga Brahma na manok. Yan. So, wala po tayong update sa ating babuyan. So, eto po muna sa ngayon. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment, at share at pag-subscribe sa YouTube channel ko po. Salamat!